Hello guys!
You know, providing food, you know.
So, after namo niadto didto sa may Hook, Line and Sinker, naa na pud mi diri sa may Costco.
Wonder Bread.
Need namo mamalit og mga um, food for the house and then para sa barbecue ug unsa pa diha.
Yeah, yeah.
So, um, wala ko kabalo og unsa among paliton pero we'll see. So, naa mi karon sa gawas. Karon naa nami karon sa sulod. <laughs> So, <laughs> wala ko kabalo sa akong istorya. So, mao na namo nakita nga bowl diha.
Oh,
Nice kaayo to siya nga bowl ay. Kaso lang uh, wala tay kwarta ikapalit for now.
I just want to I just want you to say hi.
So next time na to. So naa si Rob. And then naay mga flowers. Oh, colorful nga flowers ug mga dagko nga T V. Daghan kaayo na sila mga choices diri sa Costco. Naa poy mga sinina, everything nga uh, need nimo naa diri ah. Ug namili pod mi og wine diri ah, kay daghan kaayo choices. Naa kani siya, ako siyang gi kuan kay taas, dako ra siya kaayo nga kuan nga wine.
I smell one, two, three.
Nya naa poy mga ham diri ah, nagkuha mi og duha ka buok dagko.
Wait,
Lami ra ba na siya kaayo? Lami ra ba na si Rob mo kuan og ham kay tasty kaayo. Ug mao ni diri si Harmony.
you found her.
Mao ni siya si Harmony, anak ni Rob nga oldest. Ug na mao ni among paborito nga um coffee tuod. Kana siya kalamiana. Ug naa pud ko diri naglakaw-lakaw arong ingnon para makita pud ninyo nga naa ko diri ano nga <laughs> nga si nga basta mao na to. So naa nay napili si Harmony, isa, isa pa lang.
I got all that.
That's Harmony, Nova's Booze daughter.
Mapatigulang, mapabata, daghan kaayo diri nga pwede nimo mapalit.
Nova's Booze daughter.
Ako diri gakatawa-katawa lang pero shy type kaayo ko kay di kaayo ko moistorya kay ulaw kaayo si Rob naga um, video sa ako no. <laughs> Dili pa kaayo ta um, bagagnaong diri ang dapita.
Ooh, some cute little pots with flowers.
Okay, so padulong mi sa may cashier na para magbayad. Naa na pod may nakita diri ang mga flowers, ka nice ba? So, daghan kaayo tao, full kaayo siya.
No, I meant the pack rat.
Oh, good.
Naa na.
I checked.
Ug naa na pud mi diri sa gawas. Pauli na. Si Harmony dili siya muuban sa amoa kay um naa siya gihulat nga iyang friends, magkita sila diha sa may Costco.
Yeah. Yeah.
Pero ang iyang gipamalit uh, diri lang sa sakyanan kay muuli ra man pud siya sa rancho later.
So amo lang gipang transfer among mga na-purchase.
Well, I'm gonna bring this here. This is my clothes.
Isulod namo sa sakyanan, of course.
Oops!
Kay para ma makauli nami. So mao na ang sakyanan. There you go. So niara si Harmony nagpabilin. Mao ra ni atong voice over. Salamat sa inyong pagpaminaw. Thank you for watching, guys.
We'll see you later.
Bye!
<laughs>